Nang makaramdam kami ng gutom ay nagpasya kaming umorder ng pagkain sa isang fast food chain. Makalipas ang minuto ay tumawag ang nasa security desk sa may lobby ng building at tinanong kung nag-order kami ng pagkain. Pinapanhik ko sa aking unit ang delivery boy. Nang marinig ko ang doorbell ay tumayo lamang ako mula sa pagkakahiga sa kama at kumuha ng tuwalya upang itapis sa aking katawan. Binuksan ko ang pintuan at pinapasok ang delivery boy. Ipinatong niya ang in-order namin sa mesa habang kumukuha ako ng pambayad sa kanya. Nawala sa isipan ko na nakahiga sa kama si John na wala ring saplot. Marahil ay hindi na nakakilos si John nang bigla kong buksan ang pintuan, kaya tanging naipantakip niya sa kanyang harapan ay ang isang unan. Napansin ko na napapatingin kay John ang delivery boy dahil sa ayos nito. Biniro ko na lamang ang delivery boy na sa akin lamang si John at sabay tumawa. Inabot ko ang aking bayad sa delivery boy. Sabay sabing atin-atin lamang ang nakita niya sa loob ng aking unit. Inabutan ko uli siya ng tip at isinuksok ko yon sa kanyang bulsa. Umandar ang kapilyuhan ko nang nasa loob ng bulsa niya ang kamay ko. Sir, natikman niyo na po yan nung huli kong mag-deliver sa inyo ng pagkain. Ang biglang nasabi ng delivery boy. Napatitig ako sa kanyang mukha. Medyo namukhaan ko nga ang delivery boy na to. Bigla ko na lamang narinig ang boses ni John. Ahem! Nandito pa ako, hoy. Ang biglang nasabi ni John. Sige po, alis na po ako. Ang paalam ng delivery boy sa akin.